Pinababayaan ba ng Diyos ang mga taong ayaw sumunod sa Kanya?
Kaya lang hindi lahat ng tao ay ginaguide ng Diyos. May mga tao kasi ayaw sa Diyos, gusto niya kay Satanas. Kaya yun, bahala sila sa sarili nila. Basahin natin ang singko kinse ng unang Timoteo. Sapagkat ang mga iba ay nagsiparig na sa hulihan ni Satanas. Eh ang Diyos, gusto niya i-guide tayo, pero pagka pumupunta ka doon sa kaaway niya, ay pababayaan ka niya ron. Gagawa sa paraan para ikaw maligtas, mapabuti, pero pagka talagang willfully ayaw mo siyang kilalanin, ay hahatulan ka ng Diyos, dadalhin ka na sa kampo ni Satanas, papabayaan ka na. Basahin natin ang ikalawang Tesalonika dos onse. At dahil dito ay ipinadadala sa kanila ng Diyos ang paggawa ng kamalian upang magsipaniwala sila sa kasinungalingan, upang mangahatulan sila lahat na hindi nagsisampalataya sa katotohanan, kundi nananalugot sa kalikuan. Pag ayaw mo na ng katotohanan, papabayaan ka niya na. Sabi nga sa Ingles, "For this cause God shall send them a strong delusion that they should believe a lie." Napupunta la sa delusion yung mga tao ayaw ng kabutihan, gusto kasamahan. Aasahan mo na lang doon puro delusion, puro mali, puro kasinungalingan.
Salamat sa Diyos.